Ibang tao.
Lumaki.
Kumbaga magpapakalat sila ng fake or kahit ano man para sirain ka nila kasi ayaw nga
Totoo.
Ayaw lang na talaga sa'yo.
nila sa'yo.
Ayaw lang na talaga sa'yo as a
Ayaw lang talaga nila sa'yo.
Pero in fact, magkaiba lang kayo ng beliefs.
person. Oo, totoo.
Oh, magkaiba kayo ng belief.
Parang gano'n lang yun, di ba?
SB19 nagsalita sa pagtatanggol ni Sir Chito sa kanila at sa mga pambabash na natatanggap nila.
Maraming good things. Actually, sa tulong, mas maraming good things. Marami ring bad things. Pero hindi naman ganun ka, parang, alam mo yun, kasi pansin ko, syempre, yun minsan naapektuhan tayo mentally, kung may nakikita tayo sobrang pangit,
Maraming bad things.
Yeah.
alam naman natin yun. Pero dahil siguro nasanay na tayo, or medyo alam naman natin yung ganitong industry, hindi naman talaga natin mapiplease lahat.
Ay, sarap. Ay, ang malala nga doon, kahit sa dami-dami mo nakitang magagandang bagay,
Totoo.
Yung
yung isang
Yung pangit yung makikita mo.
isa na yon.
pangit yung mas malaking epekto sa'yo. Ang weird, no?
Oo, totoo, totoo.
Kaya ano din, oo.
Ah,
Sample.
Hindi, yung mga nang babash, ganun.
sample, mahirap sa sobra.
Kumbaga, kahit anong, kumbaga sa kahit anong magandang pinakita mo, pag may nakita silang, kasi may tao talaga na kahit anong mangyari, you deny it or not, may tao talagang ayaw sa'yo eh.
Mm.
Oo.
Oo, totoo yan. Hindi mo
Yeah.
Kumbaga,
mapiplease kahit ano mangyari. <laughs>
kumbaga gaya nga ng sinabi, di ba? Parang pag naglagay ka ng painting sa wall na puti lahat, tapos may isang dot lang na mark, yung mapapansin nila, yung dot lang mapapansin nila.
Yung dot lang makikita.
So, it's like that na parang kahit gaano kagandang pinapakita mo sa social media or sa harap ng maraming tao, pag may nagawa kang mali, ano man,
Say, kahit nga hindi mali, eh, di ba?
oh, kahit hindi mali, o parang ano lang sa kanila, parang oh, kumbaga, oh, hindi pare sa beliefs nila.
Hindi parehas sa beliefs nila.
Kukutsin, gagawa nila ng paraan yan para maging negative yung ipaparating nila sa ibang tao.
Oo, maging malaki.
Lumaki.
Kumbaga, magpapakalat sila ng fake or kahit ano man para sirain ka nila kasi ayaw nga nila
Totoo.
Ayaw lang na talaga sa'yo.
sa'yo.
Ayaw lang na talaga
Oo.
Ayaw lang talaga nila
Yeah.
sa'yo as a
sa'yo.
Pero in fact, magkaiba lang kayo ng beliefs.
person. Oo, totoo.
Oh, magkaiba kayo ng belief.
Parang gano'n lang yun, di ba?
Mm.
Yan ang ano eh.
Dapat hindi nagsasalita against someone kung ano naman,
Mm.
Totoo, totoo.
kung hindi naman agad gano'n.
Yan.
Kaya nabasa ko nga rin yung mga comment ni Sir Chito Miranda doon kay Stell na parang syempre pinupuri niya si Stell kasi nga very talented, very outspoken talaga,
Mm. Mm.
Yeah.
natutuwa niya yung mga tao. Tapos parang may comment doon sa post niya na yung mga SB19 yan, ano naman yan, bading naman yan, or ano naman, wala namang ambag yan sa lalo lang sinisira daw yung
Ginagamit pa rin as insult ang ano.
Industry.
Industry.
industry, yung music industry. Talagang ni-reply ni Sir Chito Miranda na kung hindi mo trip, oh, sa comments, kung
Sa comments.
Ah,
hindi mo trip yung music nila, wag mo na lang pakinggan.
Ah, nakita ko yun.
Hindi mo naman kailangan
Oo, wag mo.
tama.
kutsain yung pagkatao nila.
Magsabi na kung ano-ano.
'Di ba? Kumbaga, oh,
Kumbaga sana ganun sana dapat lahat ng mindset ng mga tao, no? Na para kung hindi mo trip,
Yeah.
wag mo lang pakinggan.
wag mo na lang pakinggan.
Wag ka na lang magsalita.
Oo.
Wala naman silang ginagawa sa'yo, di ba?
Sana ganun na lang.
Parang
Mm.
Totoo.
punong-puno ng hate. Pero, man, hindi mo talaga maiiwasan yan. Minsan, ang sarap din reply yan eh.
Unless, ano,
Oh,
Oo.
<laughs>
ganun nga, 'di ba? Dahil ayaw lang talaga nila sa'yo.
<laughs>
Dahil ayaw lang talaga ng tao sa'yo.
Oo, wala ginagawa.